Hello nga mga guys, nagbabalik ako si Atone. So ano, kakatapos ko lang maglinis ng bahay po.
Wow.
So ano, kakatapos ko lang rin pala mag ano, hugas ng plato. Saka ano, si mama ko naman may sakit kasi kaya hindi siya makatayo sa amin. Kaya hindi siya makatayo. Dahil siya mayroon sakit. Sana nga gumaling na siya eh. Kaya ano, nung pagkatapos ko nagdo-drawing na ako, ito nga, hinanda ko na lahat.
Wow.
Oh, ito ang gagamitin ko para meron akong ano. Hindi ko na kasi ma-perfect yung circle ko eh. Kaya ano. So, sa inyo, sino nag-aano dyan? I-search out. Magano kayo, shout out sa akin.
What?
Ito ano. Ipasa niya lang yun doon sa ano ko, account ko. Totoo. Oo nga pala, so bago tayo mag ano, mag-subscribe din pala kayo sa channel ko. At saka bigyan niyo na rin ako ng like, share, and subscribe. Yan lang. Sa susunod ulit. Bye!